Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po kung sila'y may natanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Ah, sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magsusukli sa ginawa niyo mga kabutihan. At ipagkakaloob ko po sa inyo ang lahat ng aking mga nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman. Dito po lamang sa Hiwaga ng Pangasinan. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po wag po na po, wag muna po kayo magtubiling, pindutin ang subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman na panggamot sa lahat ng mga uh, lahat mga orasyon, lahat mga aking gaga ibabahagi sa inyo dito sa uh, dito po lamang sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, ang ang isi-share po ko sa inyo ngayon ay yung uh, gamot sa cancer po, Hiwaga ng Pangasinan. Yung may mga sakit na cancer po, yun yung uh, tinatawag nilang uh, huwag po kayong may cancer po, huwag kayong mag, mag po mawala ng pag-asa kasi humingi po na muna kayong gabay sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na siya po ang magpapagaling sa inyong lahat. Uh, mag nag-usap po kayo ng uh, usap po kayo ng nagdadasal po kayo, isa puso't isipan niyo po, sa puso't isipan niyo po ang pagdarasal sa Kanya at gagabayan po kayo. Basta wag lang isang bihis po magdasal po kayo. Pagkatapos yung mag magdasal po, man, uh, mag-wish po kayo sa Kanya na taimtim po sa puso po ng isipan at gagabayan kayo ng Diyos Amang makapangyarihan. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay yung uh, sakit na cancer sa physical po ito, hindi po sa uh, spiritual po. Uh, kaya ipapakalob ko po sa inyo, uh, dapat po magdasal po kayo ng isang Ama Namin, uh, Panginoong Maria, sumasampalataya. Isunod po yung orasyon po na aking usalin po dito. Ang, basta huwag po kayong mawala ng pag-asa. Humingi lang po kayo ng gabay sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Gagabayan po kayo. Maganda rin po ito kung may ininom po kayong gamot. Halimbawa may ininom po kayo sa gamot sa cancer, herbal o gamot. Para doble po yung doble po yung bisa po ng gamot, ay ihip po nyo itong orasyon na to. Ihip po nyo sa gamot bago nyo inumin.
Tapos inumin nyo po. At huwag po kayong magkun po, basta ituloy-tuloy nyo lang po. At i-share ko po sa inyo itong uh, pang kuwan po sa gamot sa cancer para uh, maibsan po yung kwan nyo po. At pagpatuloy nyo po lamang po ang pag-uusal po nito hanggang siya gumaling po siya. At mararamdaman nyo na po siya na gumaling na po siya. Huwag kayong mawala ng pag-asa po na ganito. Uh, may binahagi na po ako dito pong isa po na may sakit na kwan. Pero sa awa po ng Diyos, nan, nan Diyos, nandiyan po yung Diyos po mga makapangyarihan sa lahat na nanonood po sa akin. Sa awa ng Diyos, unti-unti siyang gumaling po. Dati nawawala na po siyang buhok. Yung cancer pala, unti-unting nalalagas po yung buhok. Marami na po siyang pinuntang doktor. Uh, marami po na pong nagastos. Sabi niya sa akin, ah, Kuya, sabi niya, ah, sana magamot mo ako, sabi niya sa akin. Patutuo ko po lang to. Sana magamot mo ako kasi ang dami na ako napuntahan. Tingnan po nangyari sa akin, sabi niya. Ay, sabi pa niya, ah, maestro, sabi pa niya sa akin. Hindi, sabi ko sa kanya, hindi ko maestro. Ang maestro po natin, isa lang po. Ang nasa taas po si ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ng ating maestro. Sabi niya, sabi ko sa kanya. Tapos, uh, tinuruan ko siya. Uh, tinawas ko muna siya, tinawas ko. Uh, nung una, tinawas ko, wala. Tapos tinitingnan ko yung kalingkingan niya, wala, wala, normal po. Kaya tapos nila, pinas, pinasukan ko po siya. Sabi ko, may kwan pa, marami pang sakit sa katawan, may uric acid, may uh, vertigo, ang daming nakukuan po kasi yung pulso niya, minsan hihina, minsan mabilis. Tapos may kwan pa siya, sabi ko, basta magdasal ka lang, manalangin ka sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at tutulungan ka niya. At sabayan mo po itong gina, uh, kwan ko, hako, uh, ibabahagi ko sa iyo. Ibinigay ko sa kanya ito at pinakaingatan niya. At ngayon po, wala po akong pruweba kasi malayo po siya at hindi ko siya, hindi ako mahilig na yung ibibideo po na kwan. Hindi ako marunong ganun na kwan. Kaya wala pong patutuo sa inyo. Pero alam ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na yung ginawa ko po yun na uh, gumaling po siya sa pamagitan ng uh, at pagdating ko po sa bahay, niritulan ko po yan na naawa ko sa kanya na uh, kinuha ko po yung pangalan niya at uh, pangalan, address. Kinuha ko po yung pangalan niyang pagkadalaga. Tapos yung talagang address po niya at yung totoong address po niya, yung kanya. Tapos uh, nagritual po ako na sabi ko, uh, sa Diyos Ama, Tulungan mo, tulungan niyo po ito, Ama, na pagaling niyo po kahit pat, una po sa lahat, ay patawarin po niyo siya na yung mga nagawang kasalanan niya. Kasi noon pa daw ay mga kunin palamura yung babae na yun noon. Kaya sabi ko sa kanya, una po sa lahat, ate, kako, kahit matanda po ako sa kanya, ate kako na uh, magbawas ka muna ng kasalanan mo. Umpisan mo magbawas ng kasalanan mo. Binigyan ko pa ng Anima Christi. Binigay ko Anima Christi para makakuha siya. Uh, tapos isunod po yung uh, uh, panalangin niya na binigyan ko siya ng poder na uh, binigyan ko lang ng maiksing poder para ma-memorize niya. Tapos uh, itinuro ko po yung orasyon na to, pinagkaloob ko sa kanya. At ngayon nung kwan po siya, kwan, na gumaling na po siya, wala na po siyang kwan, sa awa ng Diyos, gumaling na po siya. Hindi na po siya, kwan, pero uh, nag-herbal po rin pa rin siya, pero ang pag nag-herbal po siya, ito yung ginagamit po niya na orasyon po, yung ibabahagi ko po sa inyo. Uh, sa awa ng Diyos na uh, gumaling siya, kaya nagpasalamat ako sa Diyos ang kapangyarihan. Na ako po lang po ay, ang nagpapagamot po sa, sa kanila po ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ako po ay ginagawa po lamang na kasangkapan para magpagaling. Hindi po ako magkukuan po dito. Ang nagpapagaling ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi, hindi ako nagpapagaling. Kaya kinukuan ko lang sa kanya na eh, eh, binabanggit ko sa kanya kung ano po yung dapat mong gawin. At parang sa gabi napapanaginipan ko kung kung pagdating ko sa umaga, alam ko nang gagawin ko sa, kasi parang ipaparamdam ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na aking gagawin. Mapanaginip, pag talagang gagabayan ka ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, uh, magkukung siya sa panaginip mo. Hindi ka makakausap, pero kakusap, parang kakausapin ka sa panaginip mo. Ganito ang gawin mo, ganito. Uh, yun, ginawa ko sa kanya. Tapos nung kana, sa awa ng Diyos, gumaling na po siya sa pamamagitan ng orasyon na po ito. Ang isi-share ko po sa inyo yung orasyong gamot sa kanser ng Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. At ang orasyon po ay narito po. Uh, ito po ay nine times pong uusalin po sa uh, isip na hindi nakabuka ang bibig. At ihihip po sa isang basong tubig sa may sak- at ipainom sa may sakit na may cancer. At may susi po na nilagyan ko po. Uh, ang susi po na ito ay napakadabis po ang susi ni Ama. Kahit saan po kayo pumunta, dito lang po sa Hiwaga ng Pangasinan na may susi po ng ganito po. Uh, narito po ang orasyon. Uh, Cruz, Perdimio, Per Dioma, Alleluia, Musti, Miserere, Retor, Cordim. Cruz, Pedomia, Alleluia, Musti, Miserere, Reator Cordim. Cross, Perdomia, Hallelujah, Musti, Miserere, Reator, Cordim. Nine times po usalin po at iipo sa uh, uh, nine times po usalin po at iipo sa uh, tubig na isang baso at painom sa may sakit na cancer. O iipo sa may uh, herbal po o gamot para lalong bumisa po. At lagyan nyo po ng susi. Pagkatapos nyo usalin po ng nine times po, iipo nyo sa gamot o tubig. O, at ikon nyo po, uh, ilagay nyo po ang susi sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret. Isang beses lang po usalin po, at ihipo sa tubig, sabay inom po, ipainom sa pasyente po. O kung kayo pong umiinom, pwede rin po na ihipo nyo. Kayo na po ang magkukuhan. At uh, tiyaga-tiyaga lang po, unti-unti po mawawala yung sakit. Basta tiwala lang po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Isa puso't isipan po ang pag uh, kuwan po, uh, pag-uusal po. Hindi, hindi na po nagdasal kasi nandito naman po sa screen na kuwan ko po sa inyo, ibabahagi po. Kaya na po ang bahala. Narito po ang orasyon po. Sana po pakiingatan po, uh, kung may kilala po kayong may sakit na kuwan po, i-share nyo po at ipagkaloob nyo sa kanya para makatulong po kayo. Ang pagtulong po ay hindi po ipagsasabi. Kung tumulong po kayo, huwag nyo pong ipagyabang. Sa puso't isipan nyo lamang po na pagtulong po. At alam ng Diyos na po yan na nakatulong po kayo sa kapwa. At pag may grasya po na darating po sa inyo, ay doble-doble pong darating po sa inyo sa pagtulong po nyo sa ibang tao po. Naka, napakadabis po yan. Hindi, hindi matutungusan sa kahit sino pong tao ang ginawa po niyong kabutihan po. Uh, Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. Pagtulong po niyo sa kapwa.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po niyo aking video at paliwanag. Pasensya na po kayo kung medyo nabubulbul pa. Unawain niyo lang po. At maraming maraming salamat sa, sa inyong lahat, mga sa masulit ko po mga subscriber ko po, maraming salamat. At sa mga baguhan po, maraming salamat po. Ah, maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi na muna po ako nagsha-shoutout kasi uh, uh, sa susunod na pong video ko po ang magpa-shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye po.